Inilunsad ng isang organisasyon ng Children's First one thousand Days Coalition. Layon nitong tugunan ang problema sa malnutrisyon sa mga bata na isa sa dahilan ng pagkabansot. Si Sujin Kim sa detalye.
Itinuturing na malubhang problema sa bansa ang banta ng malnutrisyon. Bukod sa pagkabansot at pagiging lapitin sa sakit ng mga bata, nagdudulot din ito ng mababang I Q at mababang antas ng pagiging produktibo. Ang masaklap, lumalabas na pangsyam ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng pagkabansot. Katunayan, tatlo sa bawat sampung Pinoy ang apektado nito. Kaugnay nito, inilunsad ang programang Children's First one thousand Days Coalition kung saan isang libong mga kawani ang dumalo. Layon nito na mabigyan ng Operations Manual at Training Program ang non-governmental organizations o N G Os. Dito nakalatag ang mga paraan at hakbang para masugpo ang suliranin ng malnutrisyon.
For example, uh, educate its members, uh, including their spouses, on the importance of uh, nutrition during the first one thousand days. Mula sa pagbubuntis hanggang sa ikalawang uh, uh, araw ng, ng kaarawan or second birthday. Doon uh, nangyayari sa panahong yon ang uh, pag uh, uh, lago, pag-unlad, pagporma uh, ng uh, human brain. At kapag malnourished ang isang bata sa yugtong ito ng kanyang buhay, ay uh, magiging mahina na ang kanyang katawan. Uh, he becomes sickly.
At dahil nga nagsisimula ang banta ng malnutrisyon habang buntis pa ang ina, kabilang sa mga nakalatag sa manual ay ang General Nutrition at Trimester-Specific Maternal Health Guidelines.
As a mother kasi, ako din merong anak na tatlo. So, I'm very, very uh, uh, conscious dun sa mga pagkain na binibigay ko sa mga anak ko while they are very young. Sabi nga, first one thousand days. And now, as a lion, I'm a member of Lions Clubs International. Isa sa mga advocacy namin nung club namin is to make sure that children are healthy. Kasi naniniwala ako, parang yan yung kanilang escape from poverty. Yung healthy and educated. And how do we do that? We do that with proper nutrition. And this starts while they are still very young.
We support this program kasi alam naman natin as nanay, ayaw naman natin uh, makita na maraming nagugutom. City of Manila being the capital, kapag nasa area ka ng Quiapo, ng Binondo, ng Divisoria, talaga naman by night time, even sa harap ng opisina ng Y M C A, nakikita mo yung mga taong nakahiga. They are Talagang very deprived, marami pa rin namamalimos. So sana matugunan ng ating gobyerno.
Hinihikayat ng koalisyon na makibahagi ang mga N G O sa laban kontra malnutrisyon para masiguro ang masaganang kinabukasan para sa mga batang Pilipino. Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.